Hi, magandang hapon sa lahat. Habang ako'y nagpapakain ng mga pusa, nakita ko si nanay. Nakaupo dito sa bangketa, humihingi siya, nagsisinyas. Ewan, humihingi ng pera, di ko alam, basta sabi lang niya ganun sa bunganga niya.
Are the things,
So ako naman, umalis at bumili ng pagkain. Sabi ko, bibigyan ko na lang siya ng pagkain, nakakaawa naman, baka hindi pa kumain.
though it's hurting me,
At bumili ako dito sa Pares beef, rice, binili ko.
now it's
Tsaka tubig. Ito na ibibigay ko sa kanya para kahit gutumin ay may tanghalian.
I've played all my cards,
Kaya yan, binilhan ko siya ng tubig.
and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to
Ayan, babalikan ko si ate. Sabi ko, diyan ka lang ha. Babalikan kita, bibilang kita ng pagkain.
the winner,
Sabi ko sa kanya. Titignan ko nandito pa siya.
the loser stands once more beside the victory. That's
Salamat. Ingat po kayo.
Ito pa pagkain to. May tubig na yan, may ulam, may kanin ha.
Salamat po.
Para pag nagutom ka, may kakainin ka. Ha?
Kasi nag-aano ko kasi nagme-maintenance pa ako eh. Na-stroke kasi ko sa high blood. 2 taon na po. But di na kasi po makapangalakal kasi hirapan ako mahirap.
Ah, sige po, sige po. Sige, kainin niyo na lang pag magutom kayo, ha?
are the things we've been through, though it's hurting me.
Sana yung pagkain mo, te? Sana yung pagkain mo?
Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play.